Okay mga boss, ayan. Dumating na yung parcel natin. Yun oh. TPMS para dito sa kwan, big bike. Ang dami natin parcel oh. <laughs> Ayan mga ipapadala ko. Ayan, mga ipapadala ko yan. Order sa akin sa Shopee. May dumating naman din akong Shopee. Ayan. Galing ng... Saan ba galing to? Ayan. Ito. Nagtingin ako ng mga ang tawag dito? TPMS. Meron din kami binibentang ganito pang sasakyan. Ayan, ginagamit. Ayan, tingnan nyo. Oh. Naka TPMS ako. Ayan. Ayan, oh, TPMS. Ngayon, wala kasi tayong pang motor. Eh, wala naman sa supplier ko yung pang motor. Ngayon, nag-order ako online. Ayan. Buksan natin. Ito yung legit na TPMS. Meron kasi mga binibentang ganito, mumurahin. Ito, medyo pricey, pero all goods to. Kasi tinignan ko yung mga review, pati sa YouTube. May review to eh. Saka dun sa online na mismo na pinagbilan ko. So, buksan lang natin. Check natin yung laman. Na, bubuksan natin to ngayon. Buksan natin siya ngayon mga boss. Yun oh, solid. Ganda uni oh. Tama. Ganda ng itsura, boss. Tapos tingnan nyo, may brand. Yung iba kasing ganito, walang pangalan. Yun yung mga copy. Ayan. Copy lang yung ganito. Wala siyang brand. So, ayun yung mga kasama niya. Buksan natin. Yung pang bracket. Tapos, yung sa pang-lock. Then, yung sa charger. Paano ba yun to? Yun lang. Ano kaya yun to? So, tignan muna natin. Balikan ko kayo mamaya. I-install ko lang muna. Sigurado baka lobat pa kasi ito. Walang supply. So, testingin ko muna. Tapos, mag-video tayo mamaya.
So, ayan na mga boss, nakakabit na. Ayan o. Ayan na siya. Ayan o. Rear. Then, nandito yung medyo madumi yung sakyan. <laughs> Ayan na yung front. Ayan. Ayan, front. Tapos yung monitor, hindi ko pa kasi kinakabit to eh. Tinesting pa lang namin. Ayan o. So, eto na siya. Ayun. China-charge ko lang muna eh. Ayan. Ayan. So, yung PSI natin sa harap, 29.7, 31.9 yung likod. Then, ayan. Tignan nyo dito. Di-magnet. Ayan o. Kaporma ng charger. Oh. Di-magnet. Ayan, tignan nyo. Magmamagnet yan. Ayan. Oops. Nagmagnet na siya. Ayan. I-charging na. Apple charge na. Ayan. So, ikakabit ko na lang siya. Ayan. Ito. Dito natin ilalagay yan eh. Dito. Sa kabila. Wait lang. Dito natin ilalagay yan. Dito. Yan, dyan siya. So, ikakabit ko lang yung clamp dito. Tapos lalagay natin ito na gano'n. Ayun na, all goods na. Ganun lang. So, gumagana na siya. Ayan. INFITARY brand. Ganda na ito. So, tinignan ko siya sa YouTube. Ang dami niyang magandang videos na kwan, good reviews. Tapos siya lang yung ganito yung charger. Ayan o. Tignan nyo, kakaiba. Ayan o. Medyo madumi pa yung kamay natin. Ayan o. Ayan o. Ayan. Hindi natin ma-focus. Ayan. Mga stig. Ayan o. Tignan nyo sa charging niya. Ayan o. <laughs> Yan. All goods na. Yun nga lang ito. Military time. Hindi siya napapalitan ng hindi military. So, chinek ko na rin yung sa time. Setting ng time. Ayan, naka-time na siya. Ayan o. Yun nga lang, hindi siya naka yung regular, naka-military time. Ayan, so okay na. All good, all good. So, thank you. God bless.